Merong nagchat sa atin, so bakit ba daw ang tagal mapisa ng itlog ng kanyang ibon? Mahigit isang buwan na daw hindi pa napipisa. So tinatanong tayo kung ano ba daw yung dahilan na bakit daw hindi napipisa yung itlog ng ibon niya. Kasi kinuha niya daw yung isa, so binasag niya, so nakita niya daw nabugok. Ano nga ba yung possible na dahilan kung bakit nabubugok yung mga itlog ng ating mga African lovebird? So dito sa akin, napakarami na ng mga uh, itlog na hindi po napisa, kumbaga nabugok. Yung una-unang dahilan dyan kung bakit po nabubugok yung itlog ay uh, dahil po sa init ng panahon. Kasi sa ngayon, napakainit na po ng panahon natin, lalo na po sa loob ng bahay. So yun po yung uh, kadalasan na nagiging dahilan kung bakit nabubugok yung mga itlog ng ating ibon. Ang pangalawa naman dyan na dahilan uh, kung bakit nabubugok, so minsan nababasa kasi yung mga ibon natin uh, tuwing umaga o paminsan-minsan naliligo yung hen. So kapag uh, bumalik po yan doon po sa itlog niya, so minsan uh, basa siya at nililimliman niya yung itlog niya, so nababasa yung itlog. So yun po yung nagiging dahilan kung bakit nabubugok yung itlog. Ang pangatlo natin dyan mga kaibon na dahilan kung bakit nabubugok ang itlog, minsan yung mga hen ay nagsisilan, lalong lalo na kung araw-araw natin yan sinisilip. So minsan hindi na uh, nililimliman yung itlog niya o hindi na binabalikan. Nangyayari doon po sa uh, itlog, kung fertile naman, namamatay po yung similya o inakay kung buhay na. Kasi wala naman pong uh, init na nanggagaling doon po sa inahin. So namamatay na lang yan. Ang panghuli natin dyan mga kaibon na minsan meron pangyayari na hindi natin alam, katulad po ng lindol, nabubugok yung uh, itlog. So ito, hindi tayo dito sigurado na one hundred percent kung nabubugok nga ba kapag naglilindol yung mga nililimliman ng ibon natin. Pero marami na rin sa akin nagsabi niyan sa mga breeder natin dyan na kaibigan natin. So kapag daw naglilindol, so yung mga nililimliman ng kanilang mga ibon nabubugok. Obserbahan natin yan kasi last week uh, naglindol. So yung mga ibon ko dito, meron naman mga itlog. So tiningnan ko yung kanilang itlog. So nakita ko, nabugok nga. Parang totoo yung sinasabi ng mga kaibon natin dyan, kapag naglilindol, yun, nabubugok daw yung ibang itlog. Siguro yung iba na malalaki na yung uh, inakay o buna, kapag inabutan po ng lindol, napipisa pa naman yun. Siguro yung mga maliliit pa kapag inabutan po ng lindol dahil uh, kumbaga uh, dugo pa yon, naalog-alog. So minsan nabubugok siguro yon dahil sa paalog-alog ng lindol. So yun siguro yung uh, sinasabi ng kapwa natin mag-ibon na uh, nabubugok. Although sa ibang uh, bagay naman, katulad po ng baboy kapag buntis, so kasi uh, nung maliit pa ako ay meron kaming alaga ng mga baboy. So yung inahin namin kapag inabutan po ng lindol, so minsan namamatay lahat ng mga uh, biik. Mapaninsala talaga yung malindol, pero hindi naman natin yan makokontrol kasi hindi naman natin yan uh, inaasahan. So wala tayong magagawa dyan.